Katulad nito, open natin. Umandar siya. Pagpapatay naman natin, mamamatay din siya. All goods mga nilalang, sa video na to ay gagawin natin yung water system ni Homie. Bumili na ako ngayon ng P V C na gagamitin natin. At ang mga iilan pa para sa paggawa ng water system na to. Actually matagal ko na tong plano at ngayon lang talaga siya naumpisahan.
So ayun, nagputol lang ako dito ng P V C nang naaayon sa sukat ng top load ni Homie. At inilagay ko na din tong mga fittings natin, katulad na itong elbow, pati ang pangsarado o clean out kung tawagin. At after nun mga nilalang no, fit check na tayo sa top load.
So yung mga nilalang, nailagay ko na siya dito. Yun nga lang, masyado mahaba yung ditong side na to. Sinobrahan ko talaga siya para kung sakali magbabawas man is konti na lang. Mas mahalaga yung magbabawas ka kaysa magdadagdag ka, men. Bawas lang siguro tayo ng mga two inch or one and a half inch dito. So yung mga nilalang, nabawasan na natin yung dulo na ito. Kaya naman yan, lumusot na siya. But anyways, all goods lang yan dahil meron tayong gagawin dyan na mamaya ay makikita nyo din sa video na to. Kailangan ko lang linisin yung pinagputulan at pantayin.
At after natin ma-fit check, all goods na, lagyan na natin to ng P V C cement para ma-fix na natin yung bawat P V C na ipagkakabit-kabit. At dito naman mga nilalang, bumutas lang ako dito sa ating clean out na kung saan sasakto lang yung thread ng ating gripo. All goods na ang lahat, kaya naman spray na natin ng paint to.
So yun mga nilalang, dito na ng ating paggawa na itong ating water system. Nililigtas na natin siya ngayon para malaman natin kung may tagas o may singaw to. Sana all goods na, no? Puno na tong ating tubig dito sa loob. At as per checking, men, wala naman siyang leak. Ay, sh-, ito meron. Ah, kasi dahil hindi pa natin to nasasarado masyado.
Bago ko i-fix to sa itaas, ay isasabay ko na din yung isang project ko kay Homie, which is ang maglagay ng palochina sa kanyang top load. Kaya naman nagtungo na agad ako sa tindahan na kung saan mabibili ito. At dahil nga magiging exposed ito sa init at ulan, ay gagawin natin tong waterproof. Kaya naman niliha ko muna siyang maigi. Saka nilagyan ng kanyang top coat. Etong top coat na to mga nilalang no, magsisilbing waterproofing niya na kung sakaling mabasa o umulan ay hindi ma-absorb ng kahoy yung tubig nito.
Sinabay ko na din bagnisan yung likod ni homie. Simula kasi nung nilagay ko yan is hindi ko pa nalalagyan ng bagnis. So ngayon mga nilalang, tuyo na tong ating palochina at nailapat ko na siya. Naglagay lang ako ng mga uwang-uwang. Doon naman sa bandang dulo, no, is hindi ko na nalagyan ng palochina dahil doon natin ilalagay yung ating water system. So ngayon, ipipix na natin siya. All goods na mga nilalang. Medyo malalaki lang yung uwang niya. Sinadya ko talaga yan dahil may mga gagawin ako dyan. Anyways, itong side na to is hindi natin nilagyan ng palochina. Tsaka ito, saka dahilan na may plano din ako dyan. Ganito naman siya kapag ka nabasa. Hindi niya ma-absorb yung pinakatubig, kaya mas haba yung buhay ng kahoy. All goods mga nilalang, nailagay na natin yung ating water system o yung water tank dito sa taas ni homie. Yan, so dito naman sa taas, no, nilagyan lang natin siya ng U-clamp para may tibay yung pagkakakapit niya dito sa ating roof rack. At dito banda, kung napapansin nyo is medyo pataas siya sa kadahilan ng sinadya ko para yung tubig dito is pababa ng ganyan. At dito naman, alambre na lang yung nilagay ko. Testing muna natin siya na gravity lang. Tignan natin kung gaano kalakas, no. Malakas na siya mga nilalang. Malakas na po yan, no.
Hindi na natin nasubukan dito yung pressurize o yung maglalagay tayo ng hangin sa mismong water tank sa kadahilanan na wala tayong pambomba.
Bale, ito yung ginawa kong additional option dito sa ating water tank system. Siyempre, inlet papuntang water tank. So itong hose na to, galing to dun sa ating water tank. Nadadaan dito sa ating water pump at ilalabas naman niya na may pressure na papunta dito sa ating shower. Testing muna natin kung all good siya. Yun, lakas oh. Malakas.
At ang maganda pa dito mga nilalang no, is nag-automatic shut off siya. Itong ating water pump. Katulad nito, open natin. Umandar siya. Pagpapatay naman natin, mamamatay din siya. All goods.
Dumako naman tayo sa kanyang costing. Magkano nga ba yung nagastos natin dito? Sa four inch na P V C at isama ko na ang gripo ay umabot din tayo ng two thousand one hundred at bumili rin tayo ng tire valve sa halagang one hundred at itong twelve volts na water pump three hundred twenty-five pesos lang. Ang hose naman natin at yung shower ay umabot din ng three hundred fifty pesos.
Ang
Suma total dito sa water tank ay umabot lang tayo ng two thousand eight hundred seventy-five.
At base sa haba o sukat na ginawa natin dito sa ating P V C water tank ay nakabuo tayo ng twenty liters. All goods na yon para sa isang camping trip. At nagdagdag nga rin pala tayo mga nilalang ng bigat. Nagdagdag tayo ng twenty kilograms or sabihin na natin na twenty-three kilograms sa kadahilanan ng naglagay pa tayo ng palochina. Pero all goods lang yon, men, dahil kaya pa naman ni homie yung bigat na dinadala niya. Balak din naman natin magpalit ng suspension sa likod. All goods, kung umabot ka sa video na to, pwede ka ba mag-suggest kung ano nga ba ang next project na gagawin natin dito kay homie? Anyways, mga nilalang, hindi naman talaga ako maalam sa mga ganito, sa mga ganitong D I Y, sa kadahilanan na gusto kong mangyari yung disenyo na gusto ko, ay pinag-aralan ko talaga siya, no? All goods mga nilalang, dito ko natatapusin tong video na to. Para sa mga van life update kasama si Homie at ang Camp Life Family, pwede nyo kaming i-follow dito sa Van Life with Homie. Maraming salamat sa panonood. It's your boy Mikelista, man. Peace!